Pero kung ako'y tatanungin, gusto ko na isama sana, siguro sa debates, gusto ko na isama sana yung minerals sa West Philippine Sea. Kasi meron Supreme Court decision na in-invalidate yung Joint Exploration Agreement ng pinasukan ng Pilipinas, Vietnam at China. Sabi ng Supreme Court, hindi tama yon. Para sa akin, para natin ma-explore, exploit, develop, extract ang natural resources sa West Philippine Sea. Halimbawa, sa Recto Bank, kailangan natin ng puhunan ng ibang bansa, capitalization, at kailangan natin yung teknolohiya at equipment nila. Yung pang-drill, yung pang-extract, yung pang-convert. Yung sa exploration din yun eh, of natural resources. Sa akin, sana pahintulutan doon sa West Philippine Sea kasi tinan mo, hindi nga tayo makalapit doon, paano pa tayo makakapaghukay doon? Di ba?
Should that be worded, sir? Sa parang po may batok sa
Eh, sa akin, halimbawa, hinayaan natin na, pag-uusapan pa tayo, hinayaan natin halimbawang looking out, thinking out loud, hinayaan natin halimbawa pumasok tayo sa isang agreement with France. France. France ang nag-develop ng Total gasoline station. Alam niyo yung Total, di ba? At siguro naman ang France makakapunta ron na may French Navy o may French Coast Guard na puprotektahan nila. Eh, hindi pwede yung mga banyaga na mas mataas na porsyento na bahagdan na i-develop yung ating natural resources kahit doon sa exclusive economic zone. So, malaking biyaya sa atin na ma-extract natin yung natural gas. Yung gas sa West Philippine Sea kung merong katulong tayong foreigner na may kakayahan, may kapasidad, may muscle na nakuhukay nun. Halimbawa, pagsamasamahin na natin lahat ng mga malalaking kumpanya natin, hindi na makakapunta kagad doon at maghukay. Di ba wala tayong submarino at wala tayong naval force para bantayan yon. Yun naman, yun sa ganong amendment, makukuha natin yun. Sino makikinabang?
So magdadagdag din, sir, ng provision na unnecessary provided by law din dun sa Constitutional provision in foreign ano, ownership, sir, sa
Sa akin, dun sa West Philippine Sea, mapayagan.
I-bring up niyo po yan sa hearing sa subcommittee ni Senator.
Yes. Kasi pag nakinabang tayo sa natural resources natin, doon, wala na tayong brownout sa Panay. Wala na tayong kulang na hanggang 100 years, hindi tayo, mumura pa ang gasolina natin. Hindi nakakatawa yan, mumura ang gasolina natin. Pag mumura ang gasolina natin, mura ang kuryente. Diba?
Makakapag-media, mapapatagal sa
Hindi, yun lang naman ang sentimiento ko ngayon, binuksan ko ngayon eh.
Pero isusulong niyo po yan sa
Kung gusto natin kumpletohin eh, pagbigyan natin ma-explore yung yaman dagat natin sa West Philippine Sea.
Sir, mas maybe po ang talagang economic done, done.
Oh, yes. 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 Of course. Yeah. Kayo na nagsabi nun.